Guys, kung nakalimutan mo ang GCash MPIN mo, ganito lang kadali mag-recover ng GCash account. Pindutin mo lang itong forgot MPIN at pindutin ang send code para ipadala ng GCash ang code sa cellphone number na nakaregister sa ating GCash account. Kung sakaling wala na or di na active ang cellphone number na nakaregister sa iyong GCash account, ay magpunta lang sa help center at kausapin si GG at sabihin mo sa kanya ang problema at bibigyan ka niya ng form tulad nito. Fill up mo lang ito at isubmit at sundan ang instruction ni GG. Kung sakaling active pa naman ang cellphone number mo, hintayin lang na dumating ang code. Pag dumating na ang code tulad nito, kopyahin mo lang ito at e-type dito. Then submit. Ngayon, kailangan naman natin mag-take ng selfie picture para sa verification ng ating identity. Pindutin ang next. Ayan. Then blink lang natin ang ating mga mata. At okay na. Ganun lang kabilis. Ngayon, pwede na natin i-type ang bagong MPIN. Then submit. Ayan, na-reset na natin ang ating MPIN at pwede na natin mabuksan ang ating GCash account. Ganun lang kadali, guys.